Halina't paunlarin natin! Panuto. Basahin at unawaing mabuti ang sumusunod na katanungan. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot at isulat ito sa sagutang papel.
Para sa ikaunang bilang, ang paksang "Nang Maging Mendiola Ko ang Internet Dahil kay Mama" ay isang A. Alamat, B. Sanaysay, C. Maikling kwento, D. Kwentong bayan. Bilang dalawa, sino ang may akda sa paksang "Nang Maging Mendiola Ko ang Internet Dahil kay Mama"? A. Abigail Joy Yuson Lee. B. Alejandro Abadilla. C. Amado Hernandez. D. Genoveva Matute. Bilang tatlo, ano ang nagsisilbing Mendiola ngayon ng mga kabataan? A. Mobile Legend. B. Roblox. C. Internet. D. Telebisyon. Bilang apat, sino ang nanghihikayat sa may akda na makapagpahayag ng kanyang saloobin? A. Papa. B. Kaibigan. C. Kaklase. D. Mama. Bilang lima, ang mga kabataan ay malayang nakakapagpahayag ng kanilang saloobin gamit ang internet sa pamamagitan ng A. Blog, B. Facebook o Instagram, C. Twitter, D. Lahat ng nabanggit. Bilang anim, sa iyong palagay, bakit mahalagang bigyan ng pagkakataon ang lahat na maipahayag ang kanilang opinyon, lalo na sa internet? A. Dahil nagpapakita ito ng respeto sa iba't ibang pananaw. B. Dahil gusto nating magkaroon ng maraming likes at shares. C. Dahil gusto nating maging sikat sa social media. D. Wala sa nabanggit. Bilang pito, ano ang kahulugan ng Mendiola sa sanaysay? A. Isang lugar ng protesta. B. Isang sikat na website. C. Isang paaralan. D. Isang paraan ng pagpapahayag ng opinyon. Bilang walo, isipin na ikaw ay magsusulat ng isang blog post tungkol sa isang mahalagang issue sa iyong komunidad. Ano ang unang hakbang ng iyong gagawin? A. Isawalang bahala na lang. B. Direktang mag-post ng hindi nag-iisip. C. Kopyahin na lang ang isinulat ng iba. D. Manaliksik muna tungkol sa issue bago magsulat. Bilang siyam, paano mo maipapakita ang pagpapahalaga sa kalayaan ng pagpapahayag sa internet? A. Gagamitin ito upang manira ng ibang tao. B. Magpapahayag ng opinyon kahit na ito'y nakakasakit ng damdamin sa iba. C. Magbibigay ng opinyon ng may paggalang at pananagutan. D. Gagamitin ang social media para ikalat ang maling impormasyon.
Bilang 10. Ang Nang Maging Mendiola Ko Ang Internet Dahil Kay Mama ay isang halimbawa ng sanaysay na A. Formal. B. Informal o di formal. C. A at B. D. Wala sa nabanggit. Mahusay! Binabati kita dahil nakaabot ka mula sa dulo. Hanggang sa muli!